Ang parricide ay nagmula sa Latin word na parricidium na ang ibig sabihin sa wikang Ingles ay murder of a relative. Ito ay isang krimen kung saan ang akusado ay nakapatay ng isa sa miyembro ng kanyang pamilya. Pag napatunayan ng hukuman na ang akusado ay nagkasala, ay papatawan ito ng hatol na reklusyon perpetua. Ang kwento po na aking ibabahagi ay ang kaso ng pagpatay sa Angeles, Pampanga. Ito ay ang kaso ni Tania Camille Dee. Paano niya sinapit ang masakit na katapusan sa kamay ng ama ng kanyang mga anak at minsang nangako na siya ay mamahalin, aalagaan at sasamahan sa hirap at ginhawa, sa sakit at kalusugan hanggang kamatayan.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Mula nang iwan ng asawa ay si Tania Camille Dee na ang tumayong ama't ina sa kanyang dalawang anak. Nagtatrabaho ito bilang isang bank teller sa isang branch ng RCBC Bank sa Dagupan Street sa Tondo, Manila. Noong June 20, 2015 ay nagpaalam ito sa kanyang ina para makipagkita sa kanyang dating asawa na si Fidel Sheldon Demeterio Arcenas Jr. dahil sa magbibigay umano ito ng halagang 400,000 pesos para pambili ng sasakyan na gagamiting service ng mga bata. At dahil nga ito ay para sa mga anak, ay pumayag na makipagkita kay Arcenas si Tanya. Ngunit mula nang umalis ito ay hindi na ito nakabalik. Nang hindi ito makauwi ay nagsimulang mag-alala ang kanyang pamilya dahil sa hindi naman ugali ni Tanya ang hindi umuwi, lalo na nga at may mga anak ito na naghihintay sa kanya. Nagsimula silang magtanong-tanong sa lahat ng mga kaibigan at katrabaho ni Tanya para malaman ang kinaroroonan nito. Ngunit walang kahit na isa sa kanila ang nakakaalam kung nasaan ba si Tania Camille Dee. Kinabukasan June 21, 2015, ay wala pa ding nakakaalam sa kinaroroonan ni Tanya. Kaya naman ay lumapit na sila sa kinauukulan para official nang mag-file ng missing person report sa tanggapan ng Angeles City Police Station 4. Kumalat din sa social media platforms ang panawagan ng pamilya dahil sa pagkawala ni Tanya. Habang dumadaan ang araw ay hindi pa rin natatagpuan si Tanya at nanatili ding blangko ang mga pulis sa maaaring kinaroroonan nito, maliban sa isang CCTV footage na nakuha nila sa isang Japanese restaurant kung saan ay nakitang lumabas si Tanya at ang dating asawa. Nang kausapin nila si Arcenas ay sinabi nito na kumain nga sila ni Tanya sa nasabing Japanese restaurant, ngunit pagkatapos ay naghiwalay na sila matapos na kanya itong ihatid sa bus station.
Hanggang sa noong June 27, 2015 ng alas 5 ng hapon ay isang ginang sa pangalang Regina ang lumapit sa kanilang tanggapan at dito ay sinabi nito ang maaaring kinaroroonan ng nawawalang si Tania Camille Dee. Ayon dito ay malakas ang kanyang kutob na maaaring ang nawawalang si Tania ay nasa kanyang pinauupahang bahay na matagal nang walang tao. Bagamat hindi sigurado, ng June 28, 2015 ng madaling araw, kasama ang detectives ng Pampanga CIDG at SOCO team na pinangunahan ni Chief Inspector Ferdinand Aguilar, ay agad na nagsagawa ng search sa nasabing premises. Pagpasok sa loob ng bahay ay sinalubong na sila ng masangsang na amoy at matapos ang ilang oras na paghahanap ay nakita ng search team ang wala ng buhay na katawan ni Tania Camille Dee sa isang mababaw na hukay sa likurang bahagi ng bahay malapit sa kusina. Ang ulo nito ay nakabalot ng tuwalya at isang itim na garbage bag. Nakakita din ang SOCO team ng mga bakas ng dugo sa loob ng bahay. Ang katawan naman ay agad na dinala sa crime laboratory para sa autopsy. Samantala, ay kusang loob naman na isinuko ni Aling Regina ang anak na si Maria Angela Francesca de Choco at agad din silang nagpapunta ng team sa bahay ni Fidel Sheldon Demeterio Arsenas Jr. sa Barangay Cutcot, Angeles, Pampanga. Ngunit hindi na nila ito natagpuan. Ayon sa extrajudicial confession ni Angela noong June 20, 2015, ng bandang alas 9 ng gabi, ay nagtungo siya sa bakanteng paupahang bahay na pagmamay-ari ng kanyang ina sa Lilian Street para makipagkita sa ka-live-in partner na si Arsenas. Ngunit laking gulat niya umano dahil sa nadatnan niya ang wala ng buhay na katawan ni Tania sa sahig at ang nagkalat na pera na may mga mantsang dugo sa lababo sa kusina. Dahil sa takot sa sariling buhay, ay sinunod niya ang lahat ng inuutos ng kinakasamang si Arsenas. Pinakuha siya nito ng tuwalya na siyang binalot nito sa mukha ni Tania. Matapos noon ay kumuha siya ng itim na garbage bag na ibinalot niya sa ulo nito. Bago nila ito hinila papunta sa isang nakahanda ng hukay sa likuran ng bahay malapit sa kusina. Habang tinatabunan ni Arsenas ang hukay, ay inutusan siya nito na linisin ang lugar para alisin ang mga nagkalat na dugo. Iniligay niya din ang mga gamit mantsahan ng dugo sa plastic bags, ganun din ang personal na gamit ni Tania. Gamit ang kanyang Grandia van ay tinapon nila ang mga personal na gamit at bag ni Tania sa isang lugar sa Malolos, Bulacan. Ayon naman kay Mrs. Regina De Choco na ina ni Maria Angela, ang kanilang bahay sa Lot 10, Block 4, Lilian Street, Santa Maria Subdivision, Barangay Balibago, Angeles City ay dati na nilang pinapaupahan. Ngunit 3 buwan na itong walang tao. Ayon sa kanya, ay hiniram ng kanyang anak at ng kinakasama nito ang susi ng bahay isang linggo na ang nakakaraan at ibinalik lamang noong June 26, 2015.
At nang tanungin kung paano niya nalaman kung nasaan ang katawan ni Tanya, ganong ito ay nakabaon, ay sinabi nito na nagtaka siya dahil sa ilang araw na umanong balisa at hindi mapakali ang kanyang anak na si Angela. At nang kanya itong kausapin ay takot na takot ito at sinabi na may nangyari sa likuran ng kanilang bahay sa Balibago, ngunit wala itong sinabi tungkol sa krimen. Nang mga panahon na yon ay kalat na kalat na sa social media at sa Angeles ang pagkawala ni Tania Camille Dee, na kilala niyang dating asawa ng kinakasama ng kanyang anak na si Arcenas. Kaya naman ay kinutuban siya sa kinikilos ng anak at sa sinabi nito na may nangyari sa likuran ng kanilang bahay sa Balibago. Kasama ang isang kamag-anak ay nagtungo siya sa nasabing property at hindi pa man siya nakakarating sa likurang bahagi ng bahay ay naamoy na nila ang isang masangsang na amoy. Dahil dito ay agad siyang nagtungo sa tanggapan ng pulis sa Angeles. Ayon sa medical legal report, ang katawan ni Tanya ay nagtamo ng isang gunshot wound sa likurang bahagi ng kanyang ulo na tumagos sa kanyang pisngi. Ang kanya ding tiyan ay walang laman na nagsasuggest na ito ay hindi kumain sa loob ng 3 hanggang 4 na araw bago ito pinatay. Si Fidel Sheldon Demeterio Arcenas Jr. ay kinasuhan ng Department of Justice ng Parricide at si Maria Angela De Choco naman ay sinampahan ng kasong pagpatay dahil sa naging kaugnayan nito sa krimen. Ngunit pinag-aaralan naman ng DOJ kung pwede itong tumayong star witness sa kaso na mahigpit na tinuligsa ng pamilya ni Tanya dahil sa naniniwala sila na dapat lamang na pagbayaran ni Angela ang kanyang ginawa. Nag-offer naman ng halagang 100,000 na pabuya ang city government ng Angeles, Pampanga para sa sinumang makapagbibigay ng information sa kinaroroonan ni Fidel Sheldon Arcenas Jr. na siyang principal suspect sa ginawang pagpatay kay Tania Camille Dee. Ayon kay noon ay mayor ng Angeles na si Mayor Edgardo Pamintuan, ay nais lamang umano nilang makatulong para mapabilis ang pagbigay ng hustisya sa pamilya. Samantala, ay nagpahayag naman ng pagkabahala ang pamilya at kamag-anak ni Tanya dahil sa baka umano magkaroon ng whitewash ang kaso. Kilala kasi umano ang pamilya ng Arcenas sa kanilang connection sa government. Ang tatay umano ni Arcenas na si Fidel Sr. ay dating nagsisilbing advisor ni Angeles City Mayor Edgardo Pamintuan mula taong 1992 hanggang 1998 at advisor din ng former Pampanga Governor at ngayon ay senator na na si Senator Manuel Lito Lapid. Ang matandang Arcenas naman ay dating nagsilbing provincial administrator during the term of former Governor Mark Lapid. At ang ama naman ni Arcenas na si Fidel Arcenas Sr., kasalukuyan noong Assistant Chief Operating Officer sa Administration and Finance ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority na nasa ilalim ng pamamalakad ni Mark Lapid.
Ayon naman sa kapulisan ay malakas ang kanilang paniniwala na hindi pa nakakaalis ng bansa si Arcenas dahil sa walang records na lumabas ito ng bansa mula sa Bureau of Immigration. Ang kaso ni Tania Camille Dee ay kasalukuyan pa ding dinidinig sa mababang hukuman ng Angeles. Una na din napabalita na ang unang judge na naatasang humawak ng kaso na si Judge Buan ay voluntary na nag-inhibit sa kaso dahil sa may lumabas na claim na siya umano at ang ama ng suspect na si Maria Angela De Choco ay dating magkaeskwela, na kanya namang itinanggi. Ngunit para makaiwas sa mga usapin at para magkaroon ng patas na mga pagdinig ay binitawan niya ang kaso. Hanggang ngayon ay naging mailap pa rin ang hustisya para kay Tania Camille Dee at hanggang ngayon ay subject pa rin ng isang malawakang manhunt si Fidel Sheldon Demeterio Arcenas Jr. na may pabuyang 100,000 pesos para sa makakapagturo sa kanyang kinaroroonan. Sana ay makamtan na ng pamilya ang hustisya para na rin sa ikatatahimik ng kanilang mga kalooban at para na din sa dalawang batang naulila ni Tania Camille Dee. Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang malungkot na kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.